Ah, dili oy. Karaan ang katong mga gagmay.
Banana cue.
Mobalik na si
Ay, kalami sa paminaw sa bukid.
Balik na si
Arita sa bukid
Kato na naka-junior mo itong prindahan ka.
kay presko.
Prindahan ang singko kol.
Unya karon ang maguba na makapalit ng pisa. Wala lang.
Ay, tidak.
Gidugang dito silang prenda.
Ipos ng kuan, Cebu.
Sabot yun.
Nasa na ilang kuan day, wala na gamit nga sensor eh.
Bago pa nang kuan ba?
Prinda man niya ng dindin, ha? Wa man daw yung dindin.
Ang sarap ng hangin. Ay, masyado nang madamo yung ano, lupain. Lupain na madamuhin. Nagtambay mi diari guys. Nagluto-luto mig banana cue.
Ay, ra katulog. Kuan, Manila ko mo. Tulog sa kol. Tulog sa.